No? Magandang araw sa lahat dyan. So welcome back sa aking channel, uh, N C M Mix Vlog. Uh, ngayon guys, nandito tayo sa bahay at meron tayong gagawin dito. So isang drilling, yung uh, source ng tubig. <laughs> Uh, yun nga pala, isang plumbing pa rin. So mga, mga idol, uh, isang water pump yung uh, uh, gagawin natin, pero mandar siya. Uh, kaso hindi, minsan hindi humihigop ng tubig, uh, laging kinakati ba kumbaga mga idol. So ngayon, uh, ano, lagyan natin ng solusyon mga idol. Bakit si lagi siya la, bakit bakit laging kinakati ito mga idol? So nandito siya. Yan. Surface uh, deep well uh, water pump, one horsepower. Tapos ito yung source nito, isang uh, bore well or tinatawag dito na drilling. Bali number four lang yung casing, tapos yan, twin pipe yung ating ginawang ejector sa ilalim. So ngayon ang problema dito is laging kinakati. Kasi pagkatapos na umandar ng water pump, yung tubig na nasa loob ng pump at saka tubo, eh bumabalik doon sa ilalim. Okay naman yung foot valve mga idol, mga idol. Kaso lang, yung pinull out namin yung isang bisis, hindi, pangalawang bisis nito, ah, uh, maabot siya sa ano, uh, yung buhangin ba, mahihigop niya yung buhangin. Ngayon, pag hinto niya, nagkat magkataon na yung buhangin ay mababara doon sa rubber ng uh, foot valve, yun, Maha, humaharang siya. So ngayon ay yung tubig bumabalik na kasi may gap na yung rubber, hindi na masara. So yung tubig, so sa madaling salita mga idol, mag-leak na. So ngayon, babalik na yung tubig sa ilalim. So dito siya mga idol, pull out na natin yung tubo. So mula dyan sa pinaka <clears throat> ayan, drilling natin. So ito yung ejector niya, tapos yan yung foot valve. So ito mga idol, yung foot valve, ah uh, ano, sumagad sa pinaka buhangin mga idol, kaya pag andar ng pump, mahihigop niya yung buhangin. So ang gagawin natin dito, putulan natin yung tubo, mga ano siguro, isang talampakan lang siguro.
Yan, para hindi na siya makahigop ng buhangin. Yung problema kasi mga idol, pag nakahigop ng buhangin, tas nabara dito sa rubber ng uh, foot valve, yun yung dahilan. Uh, bababa yung tubig. Tapos pag andar ulit, hindi na siya makahigop, kailangan mo na naman katiin. So ayun, siguro tanggalin natin itong foot valve, tapos palitan lang natin yung medyo maganda-gandang klase mga idol. Okay, tanganin. Ha? Oh. Okay. Ano? Okay kayo? Sige. Wala. May sira. Tara. So ayun mga idol, mapiktuhan na rin yung kapasitor, pumutok siya. Ah, palaging umaandar ba? Walang hinigop na tubig ito. Lumobo. Ayan o, lumobo siya mga idol. Tapos ito, pumutok na. Kaya yun, pinalitan na lang natin din. Pati yung float switch sa taas, naapektuhan din. So ito, tapos na natin napalitan yan. Bago na ito mga idol. Bago na ito. So, pwede na i-cover. Tapos dito sa ilalim, tapos na rin natin na putulan. So pinutulan na lang natin ng mga uh, eighteen, ah, hindi, sixteen inches. Ah, parang ano, eighteen yun. Isa't kalahating talampakan mga idol. So yan, binalik na natin. Tapos ayan, dito. Binago na rin natin dito kasi na crack dito mga idol. Yung katian ba? Palaging kinakati, so hinihigpitan, tas paghigpit, T G I itong plug natin. So ayun, nabiyak. Biyak yung P V C kaya pinalitan natin mga idol. Ayan o. Ito siya mga idol oh. Sinira na natin kasi sira na. So ngayon, ready to testing na yan. Pero punta muna tayo sa taas kasi papalitan pa natin itong kanyang Float switch ito. Bumili na rin tayo ng float switch mga idol. Kasi yung switch doon ay uh, ano, uminit. Nasira na rin. Minsan maandar, minsan hindi. Kaya yun. Hmm. Punta tayo sa taas mga idol. Yan mga idol. Dito na tayo sa taas, rooftop. So yung tangki oh. So yun yung lumubo mga idol. Yan ah, yung float switch natin. Yan, yan yung palitan. So ayan. So ito siya mga idol. Oh. Lumubo, ayun ah. Uminit siya mga idol. Yan ah, tingnan niyo. Ah, ito. Layo man. Kailangan natin palitan to. Kamuntikan na masunog ba? So yan mga idol. Ah! Mandar na siya oh. Ayan ang tubig. Yan. Lakas ng tubig mga idol. So tapos na natin lagyan ng float switch. So bago na siya. So bago na ito mga idol. So ayun. Ah, hirap dito eh. Nasa babaw tayo. So yun lang mga idol. Ang problema rito mga idol is uh, laging kinakati ba. Pagkatapos pandarin, yun, pag pinandar mo, maubusan tong tangke ng tubig. Siyempre pandarin mo naman ulit. Ayun, hindi na higop agad ng tubig kasi nga yung, yung foot valve ay nababarahan ng uh, buhangin. So ngayon, ina-adjust natin para hindi na umabot sa may buhangin mga idol. Pinuputulan natin. Yun. Pinuputulan natin yung tubo. So sa ngayon, mag-andar na siya. So observe lang natin mga idol, sana hindi na ito babalik na lagi uh, magkati na naman sila. So yun, hanggang dito lang muna itong video. So sa mga nag, may mga water pump dyan na laging uh, kinakati, oh, check nyo yung foot valve yan mga idol. Yun yung madalas uh, masira kapag uh, ano, nagka gano na magka lagi kinakati yung uh, water pump ninyo. So ganun lang kasimple mga idol. Yun.
Dito tayo sa rooftop. Yan. Oh. So hanggang dito lang muna itong video natin. Ah, maraming salamat sa inyong panonood mga idol, sa inyong suporta, sa laging nandyan mga idol, sa mga nagtitiwala sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. So sa mga ano diyan, nagko-comment ng mga uh, kung magtatanong, comment lang kayo mga idol. Sasagutin ko kung kaya kong sagutin mga idol. So maraming salamat. God bless sa ating lahat mga idol. Bye bye, hanggang sa susunod nating pagkikita.